Alam niyo ba kung ano ang politika? At alam niyo ba kung ano ang maging epekto nito kapag wala kayong pagkakaisa?
Kung sa amin ang lider, aasenso tayo.
Hindi! Lalo lang tayong lulubog!
Bakit lagi nag-away? Hindi ba pwede magtulungan?
Habang abala sa alitan ang mga pinuno at taga-suporta, patuloy na naghihirap ang bayan. Nawawala ang pagkakaisa at kasama nito ang pag-asa.
Siguro mas malakas tayo kung magkasama.
Oo, para sa bayan, hindi para sa kulay. Kapag inuuna ang politikal na alitan kaysa kapakanan ng bayan, lahat ay talo. Kaya dapat tayong magtulungan at magpatawad para makamtan natin ang payapa na bayan. Dahil ang tunay na laban ay hindi kung sino